Sa video na to ay pinuntahan namin ang isa sa pinakamagandang lugar dito sa norteng bahagi ng Cebu, ang Bantayan Island. At ipapakita namin kung paano ba pumunta dito mula Cebu at ano yung mga dapat nyong tandaan bago kayo pumunta rito.
Worrying too much about everything you said won't do you any good.
Ipapakita rin namin kung saan kami nagstay at ano yung mga activities na ginawa namin.
And too much pressure in your head about everything you said won't do you any good.
Samahan nyo kami sa another adventure namin dito sa Bantayan Island. Maaga yung flight namin papuntang Cebu. So bandang mga alas 2 ng umaga ay bumiyahe na kami papunta sa NAIA International Airport. Mabilis lang ang naging biyahe namin since madaling araw pa to. Excited na kasi si Siopaw na makasakay uli ng eroplano. Tignan nyo to si Siopaw, may sarili pang bagahe. Pagkatapos nun ay pumasok na kami sa loob ng International Airport at hinanap namin yung boarding gate. Nag-check-in na din kami ng mga bagahe namin, pati siya nakikisali. <laughs> Ang cute. Pagkatapos namin mag-check-in ay naghanap muna kami ng upuan namin dito sa lounge. Naghintay ng mga ilang saglit at tapos
Your boarding call po. Paready po ako, boarding pass ID, kanya-kanyang hawak.
mahigit isang oras din ang biyahe mula Manila papuntang Cebu International Airport. So, natulog muna kami during biyahe.
Hi!
Where are you going? Saan tayo pupunta?
Beach. We are now here at Airplane.
Pagdating namin sa Cebu International Airport ay dumiretso na kami sa pila ng mga taxi. From there ay pupunta naman kami sa bus terminal na dadalhin kami sa Hagnaya Port.
Hindi po, maraming mga 7-seaters.
Ko ba dito?
Pero parehas lang din siya sa ano, white taxi. Kumbaga lang mas malaki lang po yung sasakyan ng mga black.
Oo, malaki lang itong sasakyan. Sa Santa Fe po kayo, ma'am?
Opo,
Bus lang kayo?
opo.
May iba pa po bang ano, daanan papuntang Santa Fe? Bukod sa
Doon lang po sa may Hagnaya Port.
Hagnaya Port lang eh, no?
Ah,
Ah, kasi may bus tsaka ano nga van, 'di ba? Eh kasi baka masikip pag van eh.
van.
Tapos same lang naman siya ng presyo din.
May kasama din ako nagbiyahe doon, mga van.
Hmm.
Baka gusto niyo sumakay doon sa van.
Sir, eto na po yun yung
Ito, ma'am.
Pagkasakay namin ng bus, nakatulog na ako kaagad dahil sa sobrang antok. Pero mahigit mga 4 na oras ang babiyahin namin mula doon sa terminal hanggang sa Hagnaya Port. Lapit na tayo, 20 minutes na lang, nasa Hagnaya Port na tayo. At pagdating namin dito sa Hagnaya Port ay pinababa muna kami ng bus para makapagbayad ng terminal fee para makasakay kami ng ferry papunta naman sa Santa Fe Port. Yay! Pasakay na tayo ng ferry! Going to Bantayan! Yay! Are you ready? Sasakay na tayo doon? Chak, chak, chak. Chak, chak, chak.
Ay, may bus na din?
Oo.
Are you happy?
Hi guys!
Hi guys! Welcome back to our channel!
So ngayon nasa ano na kami, ferry going to Bantayan Island. Galing kami sa Hagnaya Port kanina. So yung bus namin na yan, nakasampa na. So yung price na, magkano nga? Yung ano, per box?
384 kasama na yung fare, yung terminal fee, environmental fee. Basta parang 384 siya per pax. Tapos si Athena wala pang bayad.
Kasi 2 years old pa lang siya. <laughs> How old are you? I am. So yung boat ride na to, yung ferry ride is around 1 hour and 20 minutes. Tapos, from there, saglit na lang yata yun. Papunta sa accommodation namin. So, update namin kayo mamaya pagbaba namin. Pagdating namin sa Santa Fe Port ay nakaabang na yung van na susundo sa amin papunta doon sa resort na tutuluyan namin. Dito nga pala kami nagstay sa jellyshaven Resort. Ito yung pinaka-reception nila. Sobrang accommodating at mababait din ng mga staff nila. Marerecommend ko to pag pumunta kayo dito sa Bantayan Island kasi sobrang chill ng vibes at ang maganda dito, halos kumpleto na sila ng amenities dito tulad ng gym, restaurant, at souvenir shop.
Ito yung room na nabigay sa amin. Bandang baba lang siya kasi since may baby kaming dala at medyo marami rin kaming bit-bit, ay binigyan kami ng room na nasa baba lang na floor. Makikita nyo, meron kaming balcony na pwedeng tambayan paggabi. Tapos meron ditong one queen size bed na air-conditioned room, may TV, malinis na CR, at mga complimentary drinks na tubig at saka mga toiletries. Hi guys, so this is our first meal. Ito yung unang food namin, ay unang kain namin dito sa Jelly's Resort. So it's already 3 o'clock, late lunch na to.
Dito na kami kumain para maserve agad.
So nag-order lang kami ng fries tsaka grilled pork chop. Pero tatry din namin mamaya yung ibang mga resto dito sa Bantayan Island. Kaya tapos itutour namin kayo dito sa buong resort. So tara, kain tayo.
Hi!
Hi. So, katatapos lang namin mag-siesta. Nagpahinga muna kami dahil sobrang aga ng biyahe namin mula 5 AM na flight. Then, 4 hours na bus ride plus 1 and 20 minutes, 1 hour and 20 minutes na boat ride naman. So, yun, sobrang pagod na pagod kami. Kaya ito, maglalakad-lakad muna kami sa dalampasigan sa beach. So, sobrang low tide niya. So, yung pinaka resort is doon, back there, doon sa may mga, ano na yan, umbrella. Tapos, doon kami pupunta. Ayun, doon. Yan. So, sobrang layo nung pinaka low tide niya. Yan si Shopa, oh. Kanina pa yan, swimming na swimming. Hi. Eh. So, makikita yung
Basta.
basa.
So, ito yung sandbar siguro, ano?
So, doon pala yung sunset. Yun, doon.
Yeah.
Eh. So, this is day 1. Wala pa masyadong activity. Tomorrow, meron kaming tour. Maagang tour. Pero ngayon, we will chill out muna dito sa Jelly's Resort. And tomorrow na kami magtutour. At saka namin lilibutin yung Bantayan Island. So, kita-kits. So, dun sila ate. Dun. Nag-ano sila. Mayroon mga sea urchins dun na hindi ko alam kung saan nila kinuha or saan nila nahuli. Pero dami, sobrang dami. Tapos nilalagay nila sa ano, sa lalagyanan, iniipon nila. Yun. So, hindi pa ako nakakatikim ng sea urchins. Pero hopefully, next time or tomorrow, pwedeng mamaya, makatikim tayo ng sea urchin.
Curious din ako kung ano yung lasa niya. Dito. Kumain. Hi, Tintin! Hi, Tintin! Ba't mo ko tinatawag? Ba't ka umiyak? Ah.
She wants to swim, pero she wants to play toys.
Umikot lang si tatay kasi ang dami sea urchins doon.
Ah.
<laughs> Yung pinaggagawa nila doon.
Ano ang ginagawa?
Yun, yung sea urchin, hinahati nila, tapos nilalagay nila doon sa lalagyanan. Yun yung hawak-hawak nila. Tapos yung pag-ikot ko doon, hindi ko makita yung mga dadaanan. Kaya umikot ako.
Oh, mamaya, ano, mga sea urchins ka pa.
Baka Oo.
Eh, mas
So, start pala ng low tide dito is around 2 p.m. hanggang
sabi natin low tide na.
umaga. Hindi ko alam kung hanggang anong oras ng umaga. Pero by morning, maano na daw yun, high tide na, mataas na yung dagat. Kung mag-i-stay pala kayo dito sa Jelly's Resort, okay siya, malinis, tapos maganda yung ambience. May mga katabing resort din. Pero ito yata yung pinaka may magandang reviews pagdating dito sa may Bantayan. Or isa sa mga may magandang reviews dito sa Bantayan.
Oh, there are small crabs. Ay, is that crab or
Tapos, may in-offer na din silang mga tours. So, mamaya papakita namin yung prices. Papakita na lang namin yung mga prices mamaya dun sa tours nila. Meron island tour tsaka meron land tour din. Okay. So, bumalik na kami dito kasi wala na kami magagawa dun. Let's go!
Playa, ito pala yung La Playa.
Hi! Yes, magkatabi nga lang.
Okay, thank you.
We are now going to MJ Square for our dinner.
Saan tayo kakain?
Actually, marami kasi siya kainan, Han. Pipili tayo. Ito kay Panyang. So, actually, madami siya. Yan. Kiss tatay again. Tatay, kiss mo Tintin again. All about Christ our Lord. Amen.
Pwede ba makahingi ng kutsara dito?
Wow.
Rice muna. Rice muna. Yes. Rice muna. Eat muna the rice.
Your favorite is strawberry. Yummy? Oh. First drink of the night. Frozen margarita. Blue frozen margarita. Lasing ka na, hindi ka pa nakakain. <laughs>
Ulit nga.